Sinalakay ng mga otoridad ang sinasabing hideout ng isang grupo ng mga magnanakaw. Walo ang naaresto roon. Natunton ng mga otoridad ang lugar matapos itong ituro ng isa raw nilang kasamang nauna nang naaresto. Makibalita tayo kay Nico Sereno ng G M A Cebu.
Natunton ng Mandaue City Police ang hideout ng mga miyembro umano ng Salisi at Laglag Susi Gang sa Barangay Lamak sa bayan ng Consolacion. Ikinasa ng mga pulis ang operasyon kasunod ng pagkakahuli kay Jamboy Tagon na isa sa mga sospek sa pagtangay sa bag ng isang Hapon sa cafe ng isang mall sa Mandaue. Si Tagon daw ang huling pinasahan ng bag ng biktima. Malas lang ng sospek dahil nakita siya ng biktima na trained sa martial arts na jiu-jitsu.
They are trying to point to like other side parking area and something happening in your car. And I said, uh, no, I don't have a car. And suddenly when I look at my back, uh, that guy uh, trying to uh, bringing my bag.
Itinuro ni Tagon ang hideout nila ng iba pa niyang kasamahan. Doon naaktuhan ng mga pulis ang walo pang miyembro raw ng grupo ng mga magnanakaw. Kabilang sa mga naaresto ang leader at recruiter umano ng grupo na si Edna Cabio Garcia na taga Cavite. Nakuha sa mga sospek ang iba't ibang bags, mga I D at A T M cards. Kasunod ng pagkakaaresto sa mga sospek, dumulog sa pulisya ang iba pang nabiktima umano nila.
Gituktok og kusog kaayo. Then sige siya giingon nga naa ko nay personal belongings nako ba, naa ko nay mga yawi sa kuan. Akong ginaog, nya wa ko kabantay nga nawa na di akong bag sa sakyanan.
Isa pa sa mga nabiktima raw ng grupo si Sheila Daluz na nakuhanan ng bag sa loob ng kanyang sasakyan sa Cebu City noong isang linggo. Positibong natukoy sa tulong ng C C T V footage ang ilan sa mga sospek na nag-iwan ng kanyang mga I Ds sa isang kainan. Aabot sa one hundred twenty thousand pesos ang natangay ng grupo. Tinanggi ng sospek na si Garcia na sila ang grupong nagnakaw ng bag sa sasakyan ni Daluz. Pero inamin ni Garcia na modus talaga nila ang manalisi.
Sino nagutos?
Wala.
Kayo lang?
Nahaharap sa kasong theft ang mga sospek. Nico Sereno, Nagbabalita, Pilipinas.